So, hi guys. Meron kasing nag-comment dun sa isa kong video. Actually, matagal na tong comment na to. Parang may 3 linggo na yata o 2 linggo. Kasi sinundan pa niya ng mga ano. Basta meron pang sumunod na mga comment kasi sabi niya, "Madam, grabe naman ka magsuot ng damit. Hanging talaga, kaloka. Ayusin mo naman sa edad mo. Please lang, tinalo mo pa ang anak mo. OMG, umayos ka naman sa edad mo. Looks like you're 62. Tama po ba?" So yun yung sabi niya. And then, hindi ko naman siya pinapansin. And then ano, yung sa mga sumunod pa nga ulit kasi ng mga video, meron pa siya mga sinunod na, yun nga, na comment. Kapag ka ba magsusuot ka ng damit, kailangan ba itatama mo sa edad mo? Medyo naanuhan lang din ako sa kanya. So yun, maglalagay muna ako <laughs> ng ano, tawag nito, ng serum. Alam nyo ba guys, sa totoo lang, dati talaga hindi naman ako nagsusuot nung, yung katulad yung mga sinusuot ko ngayon na mga hanging blouse, hanging shirt. Meron isa sa mga vlog ko noon na habang nagkakaedad nga ako, parang nag-iiba yung style sa pagsusuot ng damit. Itong generation na to or itong year na to, parang trip ko talaga magsuot ng mga hanging blouse, yung mga maiiksing ano, short. Before kasi talaga hindi naman ganun yung ano ko, ganun yung mga kung paano ko magsuot ng damit. So mas conservative ako before. Porket ba nasa 40s ka na, hindi ka na pwedeng magsuot ng mga, yung ikaw komportable mo. Kasi ako, yung suot ko kasi ngayon, comfortable ako doon at saka confident ako. Yun. Ayaw mo yung sinusuot ko or hindi mo nagugustuhan yung kung paano ko magsuot ng damit. Pagka ganun, i-skip mo na lang or i-scroll down mo na lang, huwag mo nang panoorin kung medyo naiinis ka. Kasi kanya-kanya naman tayo ng style, kung ano yung gusto natin para sa sarili natin. Ngayon nga hindi na ako masyado nagpapantalon kasi nga, simula nga nung nagtrabaho ko ng Japan, tapos naka-experience nga ako ng lamig. Yung pag-uwi ko dito ng Pilipinas, iba yung init dito. Kaya doon ko pinalitan yung style ko nga kung paano ko magdamit. More on talagang mas gusto ko yung mga skirt yung suot ko. Kasi nga, doon na ako mas komportable ngayon. Wala na naman sa edad yan. Kahit pa siguro mag 62 na ako or 72 na ako. Kung carry ko naman, why not, di ba? Tsaka ako naman to, sarili ko naman to. Tsaka pangit din na ikinukumpara mo ko kay Geraldine na dapat si Geraldine yung sumusuot ng mga kung ano yung sinusuot ko ngayon, mas bagay daw kay Geraldine. Eh sa ayaw naman ni Geraldine magsuot ng ganun, mapipilit mo ba siya? O di ba? Pero pa siguro kung nagbibideo ko ngayon na kapag natutulog ako kasi wala talaga, wala akong underwear, wala akong bra, wala akong panty. Susuot lang ako ng bestida niyan, yun. Ganun ako Ganun ako matulog. As in, wala talaga. Kasi sobrang init nga kasi, di ba? Tsaka mas presko matulog kapag ka wala kang nakasuot na damit-damit sa katawan. So yun, nang maging masaya na lang tayo. Doon ako masaya eh, kung ano yung sinusuot ko ngayon. Hindi porket dahil sinabi mo na ganun, babaguhin ko na yung style ko. So I'm sorry kasi pagpapatuloy ko pa rin yung ganun kong pagsusuot ng damit. Kung ikaw hindi ka sanay magsuot ng mga ganyan, or siguro talagang hindi ka nagsusuot ng ganyan kasi lagi mo nga pinupuna yung pananamit ko. So wala akong magagawa doon. Ikaw yan, iba ka, iba rin ako. At saka pangit din mang-judge ka ng the way na manamit. Pangit yun kung doon mo i-judge yung tao. Hindi naman porket na nakahanging blouse ako or naka-maiksing short is malandi na. Kasi iba na rin yung generation ngayon, hindi na tayo makalumang panahon. So yun nga, kung saan tayo masaya, saan tayo confident, doon tayo, di ba? So iba-iba naman kasi tayo. Ako kasi pag ako nakakita ng mga kakaiba magsuot ng damit, so yun, natutuwa ako kasi iisipin ko, wow, ang taas ng confident niya sa sarili niya. So ang masasabi ko lang sa'yo, minsan try mo rin lumabas sa comfort zone mo kasi maiintindihan mo. Kaya nga minsan kapag nakakabasa ako ng mga ganong comment, natatawa na lang ako kasi nga, pati ba naman yung pananamit ko na ganong sasabihin mo na ibagay ko naman sa edad ko. Ba't ano bang problema sa edad ko? Nasa edad ba yun? Tsaka, carry ko naman. Tsaka alam nyo ba, huwag tayo masyadong, kung iniisip mong halimbawa, katulad niya, nasa 50s or 40s ka na, huwag mo isiping matanda ka kasi lalo kang tatanda. Tingnan mo ko, parang isip bata lang palagi, di ba? Pero wala naman akong inaapakan tao. Sarili, sarili ko to eh. Kung ano yung nakakasaya sa sarili mo, yun ang gawin mo, yun ang sundin mo. Hanggat wala kang inaapakang tao, magsuot ka ng ganun, magsuot ka ng bikini or whatever. Baka nga pati yung pagsusuot ko ng mga swimsuit ko, baka galit na galit ka pa niyan. <laughs> So, karamihan sa atin, mga ano ba, Pilipina, minsan wala silang confident na magsuot ng mga, ano, halimbawa magsuswimming ka, hindi ka masyadong ma-confident mag-swimsuit kasi nga ang daming mga insecurities. Ako nga hindi naman kagandahan yung balat ko pero wala akong pakialam sa sasabihin ng ibang tao kasi nga doon ako masaya. Tsaka hindi ko iniisip yung sasabihin ng ibang tao. Na ano lang ako, kaya ako nag-reply nga dito sa comment na to. Kasi nga, ang tagal niya ng ano, paulit-ulit lang yung comment niya na gano'n, kesyo ganyan, ganyan, ganyan. So, ayun lang. <laughs> And anyway, thank you sa panonood ng mga video ko. Yun, lagi mo nga ako napupuna <laughs> dahil dyan.
So, yun lang guys yung ating video. Ito yung toner ko sa mga nagtatanong dyan, yung sa skincare ko nga. Nagbibirilliant ako. Itong tone, ano, tawag nito? Serum na binili ko pa sa Japan. Tagal maubos to. Then, ito nga, yung stem cell. Nakalagay lang to sa fridge para malamig. Sa ref, sa chiller ba. Ito naman, ito yung Dream White. Lagi ko naman itong ginagamit. Ito sa night, sa pagkagabi. And then, kapag ka, ano naman, kapag ka umaga, yung kulay gold. So, yun kasi may sunscreen din, lalo na kapag kalalabas. So, yun yung aking, alam niyo ba, pag ako lumalabas, pag gumagala ako, hindi ako masyadong yung nagaganyan, mga, kasi, ano, nalilimutan ko siya minsan, at saka minsan hindi ko siya nadadala or whatever. Kaya ang ginagawa ko kapag ka umuwi ako dito sa bahay, tapos makakapagpahinga ako, saka ko yan kukuskusin. Ang dami ko nakukuha mga libag-libag or mga itim-itim kasi nga, yun na yung mga naipon na ano, bali sunscreen lang ako ng sunscreen. Kaya kapag ginano mo pa, ang daming libag. Tapos mga ilang araw lang, mga isang linggo lang ako dito sa bahay, basta dito lang mag-stay. Bumabalik na ulit yung skin ko. At saka ang maganda kasi wala siyang, yung parang melasma, yung nasusunog. Yun kasi nga, sunscreen ako ng sunscreen kapag ka nasa labas. So yun. And then yung kilay ko yan, pilik mata pa lang. Nagtatanggalan na naman. So yun na guys yung ating video for today. Babush!